Hi guys! Ayan, humihingi po siya ng talbos ng kamote sa kapitbahay. Nagpapaalam siya, tulog pa nga ang kapitbahay. Ayan, ang lawak ng ano, kamote. Sobrang lawak niya, guys. Nanghingi kami lang sa kapitbahay. Tara na, magtalbos na tayo, guys. Masarap to isawsaw sa bagoong na may kalamansi at sili. Ang daming tatalbusin, oh. Yun nga lang makati. Kinati kami yung binti. Ang dami, ang lulusog ng kamote. Ang dami naming nakuha. Isang plastic. Fresh na fresh siya. Ang lawak. Thank you sa kapitbahay na laging nagbibigay ng kamote pag humihingi kami. You know, isang plastic ang lagayan namin. Sarap magtalbos pag ganyan kalawak ang ano, pipitasan mo ng kamote. Kalaban mo lang makati sa balat. Ang sarap magtalbos, guys. Sarap yan sa almusal at saka sinigang na bangus na isda. Salamat sa panonood nyo, guys. Until next video. Bye-bye. God bless.